Yan guys, yung comforter ko. Pinalabhan ko yan kasi masyado ng makati. Ayan. Hindi ko na matitik yung kati guys pag mahiga ako dyan. Kaya pinalabhan ko yan sa aking magaling na labandera, kusinera pa siya. Sobra niyang bait, diba? Ayan. Ayan, oh. Dito pala ay maulan. Oh, maulan. Ito yung mga ano, uh, pilahan ng mga tricycle. Ayan, oh. Ayan, oh, yan. Yan sa tabi namin, sa harap namin yung McDonald's. Ayan, oh. Masaya dito guys, as marami kang nakikita mga tanawin. Ayan, kahit dito ka lang, mag ano-ano. Oh, sobrang lakas na dito yung ulan, oh. Yan sa paligid namin doon ay marami rin namang ano, maraming nagtitinda, may mga pagkain, ah, prutas, banda roon ay buko. Pagdating naman dito ay mga pagkain uli. Ayan doon may mga bakery. Ayan guys. Naku, lumakas lalo ang ulan. Gusto ko pa naman sanang mag-walking-walking na naman. Paano ba kami maka-walking nito eh, sa masyadong ulan. Kaya nananahimik na lang ako dito sa aking pwesto. At ako'y gumawa na lang ng video. Ayan na. Thank you. At dito na naman tayo. Dito sa niluluto ng aking kusinera ay mayroon siyang nilulutong palang ano. Bakit ang dilim? Hindi ko makikita. Ayan. Pwede nating ano, pailawin para makita natin yung ano, kanyang niluluto, guys. Ah, uli. Kasi panay luto kami ngayon. Ayan na, oh, pailawin natin. Ayan! Ay, sitaw pala yan. Sitaw. Anong sahog mo dyan, Der?
Bagnet.
Ay, bagnet. Oh, sarap naman yan. Bagnet ang sahog. Sa broccoli, ano ang sahog mo naman doon? Ayan ang sitaw, bagnet ang sahog niya. Ayan guys, oh. Nagchop-chop na siya ng bagnet. Samahan mo naman ng balat para maengganyo naman yung customer natin pag kumain. Ayan, hindi lang puro ano, laman. Wow! Sarap naman yan. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na.
Yan. Ayan, flex natin yung mukha niya. Bet, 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 bet niya yung bagnet. Ayan o, grabe talaga yung aking kusinera. Napakasipag talaga nito. Kaya gustong gusto ko siya eh. Kasi masipag kahit na kami magtalo. Di bali na lang magtalo. Basta sipag gidra ng aking kusinera. Tingnan mo nga naman ang ginagawa niya. Para siyang kalabaw na walang kapaguran eh. <laughs> Agay! Kalami man ang imuhang giluto, day. Napakasarap-sarap naman yan. Ayan talaga, oh. Halo na naman niya doon sa atin na ano, ah, sitaw. Pero sarap yung bagnet yan, oh. Grabe. Grabe talaga.
Tayin ko na.
Ayan, oh. Okay, patayin mo na yan at i-display mo na doon. Eto na naman yung kanyang ano, broccoli. Ayan o yung broccoli niya, guys. Pero sinusuti pa lang niya yan. Ano ba yan? Nilalaga mo pa ba yan?
Oo, inalo ko yan.
Ah, nilaga pa niya, guys. Ang kailangan namin magluto sa broccoli ay aming laswaan muna. Tapos hugasan. Tapos isuti uli. Tapos ano naman ang ano mo dyan? Sahog? Chicharon? Ah? Chicharon at saka bagnet ang sahog niya dyan, guys. Kasamahan natin ng bell pepper. Oh my God! Oh my God! Ano naman to dito sa kapsirola? Ayan ha. Antayin natin na magsuti siya, guys. Ayan, oh. Ay! Magpi-flex muna tayo ng mga ginagawa namin. Parang hindi naman nakakaboring yung ating ano. Ah, pala. Ipi-flex ko pala yung aking mga herbal. Herbal ko ng mga powder. Baka gusto nyo. May malunggay akong herbal, may avocado akong powder, may, may tanglad akong powder, may bayabas akong powder, mayroon akong sampalok-sampalukan na powder, may langka akong powder, guyabano powder, at saka ano, serpentina powder, luyang dilaw powder. Napakadami kong powder. Halina kayo dito. Ayan na, ayan na. Ayan uli. Ayan na naman siya, guys. Oh. Nanonood ginagawa na. Sundan-sundan ko talaga siya ng camera. Kaya gustong-gusto ko ang iyong mga kilos. Kay pino. Pino ang kilos niya, guys. Tingnan mo ang legs niya, oh. Hindi man siya gaano matangkad, pero sexy naman gaano to pag magdamit. Ay! Sobra! May kwento pala ko sa inyo. Ang dami pala nitong syuta, tong babae na to. Tatlo-tatlo. Ay. <laughs> Grabe! Grabe ang syuta na. Pag hiniwalayan siya ng isa, isa na naman. Pagpunta sa isa, isa na naman. Hindi siya maubusan ng syuta. Oh my God! Yan ang maganda. Oh, maganda pa siya sa ako. Diba? Oh, huwag kayong kukurap. Ano bang hinihiwa mo dyan, daday? Ay, nagluto ka na ba ng ano? Bilisan mo na yung kanyang pakulo na kawali, oh. Oh, nainit na yung ano mo, mantika. Wala pa lahat mga rekado. Oh, yan! Yan, kagaling talaga. Ayan na! <laughs> Ayan, kagaling talaga, day. Oh, ayan, maghugas naman siya ng kanyang kamay, oh. Oh, ganun kami ka, ano dito. Anong oras na ba? Ah, ten twenty na ang oras natin. Oh, diba? Oh, haluan pa niya ng chicharon, walang carrots. Oh, dagdagan mo yan ng carrots para sumigla naman yung mga mata at sumiga yung kumakain. Oh, ganyan. Oh, yan. Ay, ganun talaga yan. Ganun talaga yan. Susuti-suti tayo, ah. Susuti-suti tayo, oh. Ako na muna magsuti. Ako na muna magsuti sa kawali habang siya may inasikaso. Ayun, ah. Ayan. Alin? Ang alin?
Bulok na kasi yan eh.
Uh, wag mo nang hanapin kung wala dyan. Naghanap ka pa ng wala eh. Maghanap ka na lang ng iba. Para mabuo ng imong luto. Agoy! Banlian mo na yan sa streamer. Ayan guys, yung aming broccoli ah. Binanlian na namin. Pinakuluan namin yan muna para mawala yung mga cheres-cheres. Ano ba? Yung mga nakakapit dyan sa broccoli para mawala. Oh, ngayon ay ilalaglag na niya dito sa kawali. Ayan. Yan, di ba? Oh, eh ba yummy yan. Oh, yummy. Sobrang yummy. Oh, di ba? Ngayon, ano nang isunod mo, dear? Ay, ang ato nga bagnet. Kukuha pa ba ako ng chicharon?
Hmm.
Oo, dito guys, ako kukuha ako ng chicharon ha. Kukuha ako ng chicharon. Oh, ito na, chicharon. Ang gamit namin ay, ano, pork genies. Oh, pork genies. Oh, ngayon lang kayo naka, naka, nakatikim ng sahog sa broccoli na chicharon at saka, ano, bagnet. Oh, napaka-yummy yan. Ilagay ko na dyan yung genies, chicharon. Tapos, lagyan pa namo na ng bell pepper.
Ayan guys, ayan. Wala bang ano yan, oyster sauce? Hindi mo ba haluan yan? O toyo na lang konti. Ayan na lang, pwede na. Tipid-tipid din dahil mahal ngayon ang mga bilihin. Sa gusto ng taong bumili para masarap naman yan. O, konting toyo lang, konting jagjag, betsin at saka magic, tapos na. Oh, tama na yan. Ang kulay lang yan eh. Oh, di ba? Tapos napakayami, oh. Flex natin ang mukha ng kusinera nato, ha? Ako'y, katangkad-tangkad yun ni niya. Di man gud niya maabot ng betsin good ba? <laughs> Okay.
Magkano po kanin niyo?
Ay, fifteen kanin daw. Ano ba to kung tindero na to ga upo-upo man lang dira? Hindi mo naga-entertain ng customer, ah. Oh, yan oh. Yan oh, guys, oh. Oh, wag mo nang damihan ang sabaw, der. Baka naman magiging tinola yung broccoli mo. <laughs> Aray ko. Wag wag mo nang ano, damihan yan ang ano. Basta, tama na yan. Dagjag mo na yung chicharon, tsaka bell pepper, lunod mo, mo na na lahat. Para maano na, maganda na kulay niya. Oh, yan. Oh, napakayummy talaga yan, oh. Oh, yung chicharon, butasan mo na siya. Ibuhos mo na na lahat. Ano, magadurog-durog mo na siya? Gadurog-durog mo? Oh, yan. Gadurog-durog mo yan. Oh, pag-ingat ka sa kutsilyo, baka mahiwa nga imo kamot ba? Uy, kalami na gyud ana. Pag kumain ka niyan, mamitok-pitok yun ang imong mata. <laughs> Sa kalami. <laughs> Ay, galing talaga yan, oh. <laughs> Sobra talaga.
Paminta, paminta.
Ah, paminta daw. Kukuha pa ko ng paminta, guys, oh. Gabaliko-baliko na nga ako nga, nga kamot. Kaya di ko maabot. Ay, nako. Ayan, guys. Nilagyan na ng pamintang pampabango. At panggayuma sa ating mga customer yan. Oh, asin, dili na nimo. Wa na'y asin. Oh, gamay ra kaayo kay ano, gamatoy lang kaayo ang imong ibutang kay basig mahimo hinuon nagdagat. <laughs> Kay maalat na na chicharon ba? Ayan, di ba? Oh. Ayan na, ready to serve na yan.